Muling nanawagan si Senador Rodante Marcoleta ng agarang aksyon ng Kongreso para pababain ang presyo ng kuryente, kabilang ang pagtanggal ng labindalawang porsyentong V A T at pagpapalawak ng subsidyadong bayarin para sa low-income consumers. Sa pagdinig ng Commission on Appointments para kay D O E Secretary Sharon Garin, diretsyong tinanong ni Marcoleta kung sang-ayon ito sa V A T removal. Tugon ni Garin, susuportahan nila ang anumang hakbang na magpapababa ng singil, ngunit kailangan ng rekomendasyon mula sa Department of Finance. Giit ni Marcoleta, ang pagtanggal ng V A T ay magpapagaan hindi lang sa household bills, kundi pati sa production cost ng mga negosyo gaya ng cement at cold storage plants. Iminungkahi rin niyang ilipat ang bahagi ng isang daan, siyamnapu't apat na bilyong pondo ng social aid programs upang direktang isubsidize ang bayarin sa kuryente ng mga pamilyang kumokonsumo ng hanggang dalawang daan tatlumput apat na kilowatt hour kada buwan, kumpara sa kasalukuyang lifeline rate na dalawampung kilowatt hour na tinawag niyang impractical.